Para sa complete information dito sa PITX, lalo na sa mga sakayan at mga ticket booth, make sure lamang po na tapusin nyo ang video natin. Okay, wala na tayong tao dito. So, ito yung titingnan natin kung mga nagbago ba. Ayan. Simulan natin sa AB Liner Calauag. Yun, dati pa rin. So, AB Liner, bumabiyahe sila ng Calauag at sa Guinayangan. Tapos, yung daily trips nila, Calauag, 6 a.m. to 7:30 p.m. mga idol. Calauag Guinayangan yan ha. Yun ang departure time naman nila, 7 a.m. to 9:30 a.m. at saka 9:30 a.m. at saka 5:30 p.m. ang last trip mga idol. So, dati kasi nakapost na mga idol yung mga ano dito, mga pamasahe, pero ngayon hindi na. So, pinapakita ko lang sa inyo yung mga oras ng biyahe para alam nyo. So, sa Barney Autolines naman mga idol, ang daily trips nila for San Andres, Guinayangan at Santa Elena. Tapos, departure time, 5:30 a.m. hanggang 2:30 p.m. Ang susundan naman ito ng ano, sorry, yung San Andres pala mga idol, 5:30 a.m. hanggang 2:30 p.m. ng hapon. Ang Guinayangan naman ay 8 a.m. ng umaga hanggang 6:30 p.m. ng hapon. At Santa Elena, 10:30 a.m. hanggang 4:30 p.m. ng hapon. Sa mga gustong magtanong, pwede kayong tumawag dito sa number na to. Kontakin nyo yan. Sa PNO naman, Tagkawayan, daily trips naman nila, 5 a.m. ang simula hanggang 2 p.m. ng hapon na yan mga idol, yung biyahe ng PNO. So ang De La Rosa, yun pa rin ang biyahe, Lucena. Sa Solid North, tignan natin ang Solid North. Okay, sa Solid North, may nakapaskil na ditong price. Okay, Super Deluxe sa umaga at sa Luxury naman sa hapon. So ang Super Deluxe, AM na biyahe niya, 2 a.m. ng madaling araw at 11 a.m. ng umaga. So ang Luxury naman, sa hapon, 12:30 p.m. hanggang 11:30 p.m. ng gabi mga idol. So ang pamasahe ay nasa 850 pesos ang luxury at ang deluxe naman ay 750 pesos ang pamasahe. Para naman sa PITX to Baguio, tingnan natin. PITX to Baguio mga idol, 2x2 deluxe. Online booking, okay, 750 ang pamasahe mga idol. One way lang yan. Tapos kung gusto niyo mag-online booking, punta lang po kayo sa www.viajeros.com.
At sa PITX to Baguio, PITX sa 2x1 luxury class. So ang pamasahe naman ay 850 pesos one way din po mga idol. So may CR na siya, comfortably ang upuan mga idol. Yan po yung Solid North. Yan. Para sa Jam at LLI at saka Cheer Transport. Daily trip nila. So sa Lucena, ang biyahe nila 4 AM hanggang 9 PM hourly yan. Tapos ang Santa Cruz Laguna 8 AM, 12 noon hanggang 8 PM ng gabi. 2 hours interval yan dito sa PITX bago sila bumiyahe. At sa Santa Rosa naman at Balibago, 9:30 AM hanggang 5:30 PM ng hapon. So wala naman nakalagay kung ano, ilang oras. Ang alam ko kasi isang oras kasi sumakay na ako dito dati mga idol. So ayun, halos pare-parehas lang mga idol yung nandito. So sa mga magtatanong, pwede kayo mag-comment sa akin sa taas. Ay, sa baba pala, sorry. Okay mga idol, I'm back. Yung ticket booth 4 ay nandito na sa second floor. Ayan, makikita nyo. So wala na siya dun sa baba kasi mga tindahan na ang mga nandun. So ang mga biyahe sa ticket booth 4, bus route, ito yon. So tingnan natin yung mga biyahe para alam nyo. Yung biyaheng Batangas nila, ayan, biyaheng Batangas. Lipa City, Lemery, San Juan, Nasugbu via Aguinaldo, Nasugbu via Kaybiang Tunnel. At para naman sa Bicol, <laughs> meron din pala sila dito. Tabaco City, Albay, Pio Duran, Albay at Matnog at Sorsogon. At ang Olongapo City, meron dito sa PITX. Pumunta lang po kayo sa second floor, kaharap lang ito ng ticket booth 1, itong ticket booth 4 na linipat dito. So ito yung ticket booth 1, doon ako galing. Ayan. So ito naman yung ticket booth 4. Magharap lang sila mga idol and di kayo malilito. So ayun, sana po ay nakakuha kayong information, lalo na ngayong mag-uundas na, malapit na naman yung uwi ng mga tao. At sana nakatulong ang video ito mga idol.
Ang inyong mga personal na gamit tulad ng cellphone, wallet, bags at iba pa.